Yun guys, meron tayong product. So ito guys, para dito yan sa ating ayan, manibela guys. So yun oh, tatahiin natin siya. So yun oh, meron siyang pantahi at ayan, medyo maulan sa labas guys at tamang-tama. So ikakabit natin to guys. So yun oh. So ito guys, yan, lalagay na natin dito sa. So ayun guys, kung naghahanap ka ba ng magandang cover at quality para sa inyong mga manibela guys. So ito na guys, 102 pesos lang, mabibili nyo siya sa online shop sa aking TikTok. So click nyo yung aking yellow basket guys sa baba at order na kayo mga lodi. So bagay na bagay ito sa inyong mga sasakyan kung meron kayong sedan or SUV, mga sasakyan. So ito nga ang sasakyan ko guys, medyo malaki yung kanyang manibela at Honda Accord 1995 yung model nitong aking sasakyan. At yan, nagkasya nga yung ating cover para sa ating manibela guys. So yun oh, akala ko nga hindi magkakasya yan dahil parang medyo kapos siya, pero nagbebend pala siya at na-stretch pala yan. Ilagay nyo lang guys at kusa na siyang mag-fit sa inyong mga manibela guys. So tamang-tama yan. Ito nga sa akin guys, lumang modelo na nga to pero nagkasya pa rin at napakaganda guys. So ako na mismo nagsasabi guys, so ako nagtahi niyan at kaya ituro ko sa inyo kung paano itahi sinulid niyan mga lodi at napakatibay ng sinulid niya dahil fiber siya guys at meron na rin siyang sariling pangtahi. At ayan na nga guys, kung mapapansin nyo guys, so yung quality, yung pagkatahi natin. So madali lang din siya. Sundan nyo lang mga lodi kung paano itahi siya. So ipapakita ko sa inyo guys kung paano ako magtahi. At ayan, napakadali lang guys sundan yung pagkatahi niyan sa inyong mga manibela guys. So yun yung quality natin guys. So yun oh, napakaganda at talagang nagustuhan ko talaga guys. So recommended ko talaga to para sa inyong mga lodi. So ano pang inaantay nyo guys? At orderin nyo na siya guys at click nyo yung aking yellow basket. Available siya guys dito sa aking yellow basket. Orderin nyo na at meron siyang dalawang kulay, black at red. At red yung napili ko mga lodi.
So syempre ito guys, hindi mo naman siya kailangan ibuhol siya. So isusuot mo lang siya ano, parang ganito guys. So yan oh. Tingnan nyo. Yung pagtahi niya, ganyan lang. Isusuot mo lang yan ganyan oh, at hindi naman siya matatanggal. Yan oh, medyo habaan nyo lang. Habaan nyo lang para hindi siya matanggal. So ganyan na yan. So mabilis na siyang isuot at ito guys, so yan oh. So ganyan, paikis-ikis na lang siya.
So ano pang inaantay nyo guys? Orderin nyo na siya. Click my yellow basket at 102 pesos lang siya. Yun, at napaganda na at magiging okay na yung inyong mga manibela at goodbye na sa mga lumang ginagamit natin na cover para sa ating mga manibela guys. At yan, napakaangas talaga mga lodi. So yun oh, orderin nyo na guys, 102 pesos lang at maraming salamat guys.